Yan, isang magandang umaga mga ka-farmers for today's vlog. So, i-share lang natin tong punlang sibuyas guys. So, ito ay 10 lata. Yan. So, naghalo tayo ng ano, bago po pala namin pinunla guys ay naglagay kami ng ditin sa buto para protection sa mga ano, insekto sa lupa. So yung iba naman guys ay pwede rin yung ano, mga humus. So maraming pwede na ihalo sa buto. Bago yung ano, pinantabo namin ay pure organic. Maganda kasi pag ano, pure organic talaga ang pantabon. Mataba yung sibuyas bago medyo ano pa, hindi magbabawas yung ano, yung sibuyas. So magbawas naman siya ay konti, konti lang. Tsaka mabilis ang arangkada ng punla pag naka-organic. Tsaka pag yung naulan yung bagong punla na sibuyas, pag tumigas yung lupa, hindi maiangat ng sibuyas, lalo't manipis yung pagkakapunla. Kaya nag-organic kami. Pero medyo makapal yung pagkakapunla namin. So yan yung napunlaan guys. So tatlong ganito laang. Ay, bali lima. Makapal daw yung pagkakapunla namin. So ayos laang yun. Yung makapal ang punla. Para pag sumibol yung sibuyas, angat niya yung lupa. So umuulan pa naman kasi dito sa amin. Kaya medyo na-delay yung pagkakapunla namin. Medyo late na. Dapat nung mga first week laang ng ano, November. Ito ngayon ay second week na. November 20 na nagpunla. Dapat mga first week laang. Nadidelay sa ano, bagyo ang pagpunla. So yan nga pala, tinakloban din namin ang screen protection sa ulan. Yan, may dayami, may talahib, katalahib, kugon. So tatanggalin din naman yan after 3 days. Kasi nga mag-i-spray ng ano, Ronstar at ano, yung one side para hindi makatubo ang ano, damo.
So yun lang ang ating mai-share sa ating pagpupunla ng sibuyas. So wala kasi ako nung ano kahapon nung nagpunla sila. So ito guys yung mga ginamit naming screen noon sa ano pagpapalusot ng sibuyas. Kaso ano pa rin siya, durog pa rin, hindi pa rin nakalusot. Ikaw ba namang August pala ang nagpunla na, kasagsagan ng ulan, durog ang sibuyas. So yun lang mga farmers, and thank you for watching.